Maganda, makulay, maliwanag at puno ng pagkamalikhain. Ganito mailalarawan ang Giant Christmas Tree at maging ang Capitol Complex matapos itong pailawan noong November twenty-nine. Ang pagpapailaw, hudyat ng Paskuhan two thousand twenty-four ng buong probinsya. Sinabayan din ito ng pagtatanghal ng ilang mga kabataan. Sa pagsisimula ng Pasko sa probinsya, itinampok ang mga hindi pangkaraniwang Christmas wish ng mga katutubong kabataan. Gaya ni Rowena Lynn, ang pagpapabuti sa kanilang komunidad sa Labrador ang tanging kahilingan.
Ngayong Pasko sana ay matupad ang hiling ko na mapaayos ang daan sa bundok para at malagyan na din ng ilaw para hindi na sila ma, ma mahirapan sa anumang bu-
Alas Santa namang ipinangako ng pamahalaang panlalawigan na tuparin ang kanyang hiling at pati na rin ang hiling ng ilan pang mga kabataang katutubo.
This year po, we decided on the I Ps kasi nga, uh, not all I Ps, but yung I Ps na talagang nangangailangan, which are in the Gida areas, uh, which are those places na you will have to travel one and a half to five hours just to get there with no uh, tran- direct transportation going there.
Uh, una-una, yung mga far-flung areas yon, no? And then, if you notice, yung mga kahilingan nila, hindi yung sarili nila, but it's more for the community. So, mas inspired tayo na ibigay yung mga kahilingan po nila. So, yung mga, mga uh, kalsada, let's see how we can reach them. Uh, kasi marami doon nga ay, ay malalayo pong lugar. At yung mga ilaw and uh, et cetera, no? Uh, ibibigay po natin yon.
Tuloy-tuloy na rin ang pag-iikot at pagdadala ng pamahalaang panlalawigan ng iba't ibang serbisyo, tulong at inspirasyon para sa mga Pangasinense.
All of us, be healthy, no? And uh, makiisa po tayo sa programa ng ating uh, minamahal na lalawigan ng uh, Pangasinan. Stay safe, all of you, and uh, enjoy this uh, season of merriment. But remember that the true essence of Christmas is the love of God for all of us.
Tema ng Paskuhan sa Kapitolyo ngayong taon ay Paskong ang Galing, Bida ang Mga Chikiting. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.